Palang araw sa lahat. This is Mama Rose Channel. Today's video ay gagawa tayo ng dessert, which is the Mango Graham Float. Ayan guys, start na tayo. Ang ating ingredients po ay mango, ripe mango po yung hinog, tapos condensed, and then
Ayan, naglagay na po tayo ng Nestle cream. Lagay natin dito sa lagyan natin sa pitchel. I-mix-mix lang natin yan guys.
condensed Nestle cream and graham crackers.
Dalawang Nestle cream. Sunod itong condense.
Ayan guys.
Ayan. Pour it na natin. Hindi na, hindi nakikita. Ayan sa pitchel. Ayan, dito pala sa pitchel ako naglagay guys. Kasi para ano natin. Mamaya pag nag-ano. Ayan, simutin. Simutin natin guys para ayan. Halu-haluin muna natin guys. Timplahin natin na maayos. Ayan. Dalawa po ito para mag-ano, para sweet. Ayan. Para mamaya ready ready na yan to pour. Bawat gilid guys. Ayan guys. Nilalagay natin uli yung pangalawang kondensada. Ito po yung Alaska kondensada. Hindi po siya sponsored guys. Yung una cowbell ang nabili ko kasi walang Alaska doon sa pinuntahan namin grocery. Kaya yun. Ayan guys. So masyado tong sweet kasi dalawa siyang kondensada na nilagay ko at dalawa ring Nestle cream. So kasi gusto ng asawa ko matamis. Pati yung anak ko. Ayan. Tatlo lang naman kayo kakain dito guys. Kaya ayan. Yung mangga. Madami ang mangga pero mas gusto ko yung mas maraming mangga. Sana masarap, matamis ang mangga. Ayan. Bali gumastos ako dito guys ng ano. Ay, limot ko na kung magkano lahat ito. Pas, lampas ito sa five hundred.
Lampas siya sa five hundred. Ayan guys. Ayan. Stop muna natin. Ayan. Ibuhos natin lahat. Ayan. Para mabilis. Ayan guys. Sweet na sweet na siya. Ayan. Medyo mando lang kasi gabi ako gumawa ito. Mag-alas do. eleven thirty na ng gabi. Wala na akong magawa. Dapat kanina pa. Itatamad ako. Ayan guys. At hahaluin natin yan ng husto para mag-blend lahat ng ano. Saka, wait lang. Ayan. Tapos na ako mag-mix. Ayan na siya guys. So, next na step natin is hihiwain natin yung ating mga mangga. Tabi na muna natin ito guys. Hiwain natin ang ating mga mangga. Halika dito mangga. Ayan yung ating mangga guys. Madami yan guys. Ayan. Ayan, madilim ba? At mamaya yung ating ano, ihihilera na natin yan guys. Next step is buksan ang mangga. Ayan na guys yung ating mixture na ano, condensed and Nestle cream. Ayan guys. Ayan, balatan natin ang mangga. Sarap, matamis. Matamis, balatan natin siya guys. Ganito ang pagbalat para buo-buo yung makuha natin, hindi siya ano, maliliit na hiwa lang. Ayan, di ba? Ayan, buo. Ay, malinis guys ang kamay ko. Malinis po ang kamay ko. Ayan. Mag-isa lang tayo, walang ano. Dati, pag ang anak ko sinisipag, gusto siya, siya lang mag-isa gagawa nito. Kasi sila mahilig mag-ama. Mahilig sila sa ganito. Ayan. Ayan guys. Nakagawa na ako ng pang ano natin, pang-topping sa ating grahams. Ang mga dalawang piraso lang muna. Tapos, saka natin ituloy. Ito, ayan, nilalagay natin. Ayan ang proseso natin. Ilalagay natin sa Tupperware ang <coughs> grahams. Ayan. Konting tip lang guys. Kailangan hinog na hinog na mangga ang bilhin nyo guys. Kasi dati na try namin bumili ng mangga. Super yellow na siya. Tapos, yun, tapos sobrang asim. Yung pala, hinog sa pilit lang yun. Kaya ito, bago ako bumili, tinikman ko muna kung matamis. Kasi mas masarap po yung matamis na mangga sa grahams. Ayan. Ayan, magta-try na tayo guys para hindi humaba ang ating video. Let's open. Open natin ito guys.
Ayan. Ang ating grahams. At ihihilera na natin siya guys dito sa ating Tupperware. Ayan, sana hindi siya maputol. Hilera natin. Ayan, mamaya na, wait lang. Ayan guys, nakalagay na ako ng ano, crackers, ng graham crackers sa ano, first. Ewan ko kung ilang layers ang magagawa natin. Tingnan natin. Siguro mga apat na layer to. Hanggang sa maubos ang ating pinaghalo. Ayan. Bawat kanto punuin natin siya para masarap. Ayan, nakita nyo guys. Super yummy na siya. Ayan. So, papatungan natin uli. Ayan guys, ito naman yung second layer. Hindi siya mag-ano kasi maliit lang ang Tupperware natin. Kasi lang kasi yan sa freezer natin. Ayan. So, lalagyan siya ng another ganun din. Mango and then the cream. Ayan guys, third layer na tayo at nagbukas na rin. Ubos na yung isa. Nagbukas na rin ako ng another. At nagbukas na rin ako ng isang mangga. Ayan guys, yung isang mangga. Kasi masyadong malalaki ito pang toppings ko sa ibaba. Ayan. Ayan guys. At i-stop ko na ito at papakita ko na sa iyo pagkatapos. Ayan. Ayan na guys, tapos na ako. Medyo napuno yung ating Tupperware. Naubos ko yung tatlong pack, pang-apat yung crumbs, crumbs, ay yung, <laughs> yung crumbs na ano, na durog na grahams. Ayun, nahihirap na ako mag-ano sa English. Ayan, naubos na rin yung mangga, guys. Ayan, hopefully masarap siya guys. Pero alam ko masarap to kasi always naman akong gumagawa nito. At favorite ito ng mag-ama ko. Ako hindi gaano. Kasi masyado, pag masyadong matamis, hindi ako mahilig. Pero masarap siya po pang merienda. At pang ano sa kape. Ayan, soft drinks. Ayan guys. Ayan, thank you so much for watching. Ayan, enjoy. At i-freezer na natin to guys. Pagkatapos nito. Lalagay na natin siya sa freezer. At lulutuin natin sa freezer ng twenty-four hours hanggang sa lumambot, ah, hanggang sa maluto po ang crackers. Ayan guys. Ayan, napakasarap niyan. Ayan, thank you so much for watching. Happy merienda time.